Yo, what's up sa inyo mga Katoy Beats? At nandito na naman ako ngayon at magbibigay lang ako ng konting tips para sa Easyride one fifty N natin, lalo na ngayon medyo maulan. Kumbaga pag uh, start mo ng umaga eh, ang hirap mag-start. Tsaka may mga modification na din akong gagawin. So bali, sabihin ko na lang sa inyo. Let's do this!
So ayun guys, yung unang project natin dito is yung pipe ng Easyride one fifty N ko. Bale kita nyo naman, medyo kalawang na talaga. <laughs> Hindi siya medyo talaga, kalawang na talaga.
Talagang sobrang dumi na at kalawang na to. Kumbaga bumili ako ng spray sa Shopee. Uh, pati na din tong ano natin, uh, magneto. Sobrang dumi na din. Try natin ipinturahan yan. Bumili din ako ng ano, spray ito sa Shopee. Ilagay ko na lang din sa baba yung link para kung gusto nyo ding subukan, eh, madali nyong hanapin. Bale, yan, medyo ano lang to, nasa one twenty-five. Let's go! Bale, kailangan nyo lang dito guys yung liha na one thousand para matanggal yung mga kalawang talaga. Tsaka para pagpipinturahan mo is maganda, walang bukol-bukol at hindi siya madumi, talagang puro yung ano niya, dikit pag inisprayan nyo. Bale, pagandahin nyo lang talaga or tiyaga-tiyaga lang talaga. Tsaka nga pala guys, three years na tong Easyride ko, kaya medyo lumalabas-labas na yung mga minor issue niya. Kumbaga eh, kailangan talaga ng maintenance at ano, i-check mabuti para hindi tayo magka-aberya. Comment nyo din guys kung anong magandang langis para sa E R natin. Meron nga pala tayong ignition coil na nakuha dito. Bali yung tatak niya is J R S ignition coil. Bali itatry natin to kasi meron akong kaibigan na gumagamit nito eh. Maganda din daw. Tsaka para tignan natin kung malakas nga ba o hindi. Pero alam ko malakas din talaga to. Bali subukan natin ilagay sa Easyride one fifty N natin kasi sa umaga hirap na siyang mag-start.
Bali ito naikabit ko na. Bali ang pagkabit po nito is yung positive is yung yellow. So ignition coil natin yan. Tapos yung green, itatap mo siya doon sa ground. Doon sa kabila, yung green. Yan. Bali nilagyan ko lang ng electrical tape yan para hindi basta-basta matanggal. Bali kayo diskarte nyo na yan. Basta ako yung diskarte ko ganito. Hindi naman tayo professional na mekaniko pero mayroon tayong idea. So bali try natin. Tsaka guys, murang-mura lang ito sa Shopee. Kumbaga nasa one hundred twenty lang ito. Uh, budget meal na budget meal. So ayun na nga guys, no, ito yung ano natin, pininturahan natin. Ito yung gamit natin. I-ano ko na lang yung link. Uh, bali matte black siya. Ayan. Ayan. First ano pa lang to. Ang ganda yung pagkaano niya eh. You know, parang balik siya. Medyo maambon sa amin kaya medyo may mga ganyan na ulan. Pero papatungan pa natin yan mamaya. Uh, tsaka guys, check nyo din ito. Itong starter relay nyo. Itong banda dito, lihain nyo yan. Kasi nagka-carbon yan eh. Parang umano yung ano ng kuryente dyan kapag madumi. Yan, niliha ko na yan. Testingin natin mamaya. Ito guys, uh, ito na yung bagong paint natin. Tapos bagong lagay na ignition coil. Tapos yung bagong spark plug na ilagay ko na. Testingin natin kung one click siya. Ayan, one click. Tamang-tama yung idle niya. Hindi pa siya na ano. Pero, oh, responsive.